Isang dating chemist ng Department of Agriculture si Marlene Esperat bago naging isang investigative journalist.
Ma'am, maayong gabi.
Mahigit 11 taon na nakakaraan ng barilin siya sa harap mismo ng kanyang mga anak. Pinaniniwalaang napatay siya matapos niyang isiwalat ang tinaguriang Fertilizer Fund scam. Isang linggo bago pinaslang si Marlene Esperat,
Eh, pabili nga po yosi.
nakita na raw ng pangalawang anak na si Cheche ang dalawang lalaking tila nagmamanman sa harapan ng kanilang bahay.
Yung dalawa na yon, yung lookout tsaka yung gunman mismo, naging frequent yung pagbili nila. May bili ng candy, sigarilyo, ice, ganyan. Pero hindi ko yung pinansin kasi nga parang kwan lang din, yung padaan-daan lang na customer, parang ganun.
March 24, 2005, muling namataan ni Cheche sa harapan ng kanilang bahay ang isa sa mga sospek.
Pagkahapon, yun, yung sabi na nakipaglaro yung lookout sa kapatid ko kasi galing sa labas. Yung kapatid ko nakipaglaro pa dyan.
Sino kasama niyo dyan? Sa bahay niyo?
Sila mama po.
Diyan ba siya ngayon?
Wala po eh.
Bandang alas 6 ng gabi, habang naghahapunan si Marlene kasamang dalawa niyang anak na lalaki, saka naman bumili ang isa pang lalaki sa kanilang tindahan kung saan nakabantay pa rin si Cheche.
Ano po yun, kuya?
And suddenly may pumasok na lalaki, nagbili ng sigarilyo. Then since nasa ilalim ng counter yung sigarilyo, kinuha ko sa baba.
Hindi na raw namalayan ni Cheche na nakapasok na pala sa kanilang bahay ang lalaki.
Nung nakita niya si Mama, confirm niya na si Mama andyan. Tuloy-tuloy na siya, tapos gigreet niya.
Maayong gabi, ma'am.
Ilang sandali pa,
Ma'am, maayong gabi.
nakarinig na siya ng malakas na putok ng baril.
Hindi na rin kami nakatawag sa hospital. Grabe ng dugo.
Dali-daling tumakbo palayo ng bahay ang gunman na hinintay na nag-aabang na motorsiklo. Ang anak ni Marlene na si Kevin, 14 na taong gulang noon, sinubukan pang habulin ng mga sospek pero nabigo siya.
Ang tagal ng oras bago merong dumating magtulong, sana ganun.
Sinubukan pang isugod sa ospital si Marlene pero idineklara siyang dead on arrival. Makalipas ang 11 taon matapos ang pagpatay kay Marlene Esperat, binigyan kami ng pagkakataon ng kanyang pamilya na muling mapasok ang tahanang ito. Bagamat abandonado na, ay naririto pa rin yung ilan sa mga gamit gaya na lamang ng lamesang ito kung saan ito ang nagsisilbing opisina ni Marlene nung siya ay nabubuhay pa. Makikita pa rito ang ilan sa kanyang mga dokumento at ilang negatibo na mga litratong hindi pa naimprenta. Pagpasok mo ay makikita mo yung dating tindahan nila. Ayon na rin sa mismong anak niya ay kasalukuyan siya nagbabantay ng tindahan ito nang pumasok yung gunman at nagdire-diretso dito sa kanilang dating dining area kung saan naghahanda noon ng pagkain si Ginang Esperat at bigla na lamang binaril ng gunman. Bago maging journalist, nagtrabaho si Marlene bilang isang chemist sa Department of Agriculture Region 12. Dito niya natuklasan ang umano'y nagaganap na anomalya. Ang mga nadidiskubre ni Marlene, madalas ay ibinabahagi niya sa panganay na anak na si Janice.
Gusto niya ma-improve yung lab niya. Hindi niya natanggap lahat ng mga, yung kumbaga nakaalat sa kanya na pondo.
Nang makita raw ni Marlene ang financial report ng kanilang Regional Field Unit mula 1991 hanggang 1992, kung saan siya ang nagsisilbing chief chemist. Nakasaad umano ditong 400,000 pesos kada taon ang dapat nakalang pondo para sa laboratoryong pinamamahalaan niya. Pero 175,000 pesos lang daw ang kanilang natatanggap.
Yung kasama niya sa trabaho na kinwestiyon niya kung saan na yung pondo niya, saan napunta. Sinabihan siya na parang bang wag ka nang makialam, kung hindi mapapatay ka lang.
Kwento ni Janice, makailang beses pang nakatanggap ng pananakot ang kanyang ina. Pero ang pinakamalaking pagsisiwalat ni Marlene ay nang maghain siya ng reklamong illegal use of public funds sa Ombudsman laban sa ilang matataas na opisyal ng Department of Agriculture noong 2004. Presidente siya noon ng Region 12 Tri-Media Association at manunulat sa Midland Review, isang lokal na pahayagan. Ito ay dahil umano sa maanumalyang paggamit ng pondo na dapat ay para sa pataba at iba pang gamit pang-agrikultura sa mga magsasaka.
Ang kanyang pagsisiwalat ang naging mitya ng pagputok ng isang eskandalo, ang tinaguriang Fertilizer Fund Scam.
Kwento niya sa akin, sabi niya, anak, hindi ko na talaga masikmura ang pagnanakaw sa DA, sabi niya. Sabi ko, ma, ayan ka na naman, sabi ko. Nakakaano na, nakakatakot kasi malalaking tao nang binabangga mo. Sabi niya, hindi mo ako mapapatahimik.
Ang itinuturong utak ng scam, ang dating Undersecretary ng Department of Agriculture na si Jocelyn Jocjoc Bolante.
President Arroyo has never been involved and is not involved in this particular project of the Department of Agriculture.
July 2011, sinampahan ng kasong plunder sa Sandiganbayan si Bolante at pito pang opisyal ng DA. Pero ibinasura ito ng Sandiganbayan dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sa naunang report ng Reporter's Notebook, idinetalye namin kung paano nangyari ang scam. Lumabas na ipinadaan sa 13 questionableng NGO ang ilang milyong pisong pondo para silang magpatupad ng mga programang pang-agrikultura. Lumalabas na overpriced din ang ibinayad ng mga regional field units ng DA at NGO para sa mga gamit at abono. Samantala, April 12, 2005, nung iharap sa media ang apat na sospek sa pagpatay kay Marlene Esperat. Kinilala silang sina Estanislao Bismanos, Randy Grecia, Jerry Cabayag at Sergeant Rowie Barua. Base sa sinumpaang salaysay ni Barua sa PNP, idiniin niya sina Estrella Sabay, Chief Accountant ng DA Region 12, at Osmeña Montañer na Finance Officer naman ng DA na may kinalaman sa pagpatay kay Marlene. Close in security ni Sabay si Barua. Kalaunan ay naging state witness siya. Ayon naman sa salaysay ni Randy Grecia, nagmanman siya at si Jerry Cabayag sa bahay ni na Marlene mula noong March 13, 2005. Salitan daw sila sa pagmamanman para malaman kung kailan magandang isagawa ang planong pagpatay dito. Si Jerry Cabayag ang itinurong gunman. Murder ang ikinaso sa apat noong April 12, 2005.
So the investigation is ongoing, and we are confident that we will be able to identify the masterminds later on.
Isinama sina Osmeña Montañer at Estrella Sabay bilang mga akusado pagkatapos ng isang buwan.
Umamin po yung nag-hire doon sa tatlo, yun si Sergeant Barwa, na Papatay si Marlene dahil doon sa mga expose niya sa Department of Agriculture kasi doon sa DA Region 12 dinaan yung pera.
September 28, 2006, naglabas ng desisyon ang Branch 21 ng Cebu Regional Trial Court. Guilty sa kasong murder sina Bismanos, Grecia at gunman na si Cabayag, habang buhay na pagkakabilanggo ang naging hatol sa tatlo. Napawalang sala naman si Sergeant Barua dahil sa kakulangan ng ebidensya.
Sa original nga, kasama pa nga sina Montañez sa kasabay na dun sa charges. Unang naglabas ng warrant of arrest ang Tacurong, tapos ang Cebu, tapos ang Makati. So technically, tatlong korte yung naglabas ng warrant of arrest, no? Pero walang na-serve kasi nagtago na nga itong dalawa.
Pinunta namin ang tanggapan ng Department of Agriculture Region 12 sa Koronadal, South Cotabato para subukang kunan ng payag sina Montañer at Sabay. Sila Osmeña Montañer at Estrella Sabay ay nandito pa ho ba sa opisina niyo?
Wala na po sila kasi si Osmeña Montañer ay nag-retire na last August 25, 2012 at si Estrella Sabay ay nag-retire last September 20, 2013.
Oo.
Mandatory retirement na po yan, nasa age of 65 na po sila.
Ang ipinagtataka ng pamilya at maging ng abogado ni Marlene ay kung bakit hindi na-serve ang warrant of arrest laban sa dalawa kahit na empleyado pa sila ng DA nang ilabas ang warrant.
Yung nawala na siya, doon na lang siguro namin talaga lahat na-realize na ang tapang-tapang niya to the point na isa-sacrifice niya yung sarili niya for that exposure na parang mission niya sa buhay.